Laag na pod mi, manglaag na pod.
So maayong adlaw na pod diri sa inyohang tanan. So diri po manglaag na pod kunuhay mi diri. So gi-invite mi nila Ate Jing dira sa among silingan og nilang Uncle Berting na ah magkurokaligo kuno mig dagat kay para pod sa ilang apo na gikan sa Italy. Ila pod kunong kaliguon sa dagat kay nagbakasyon. So diring uh, dapita pangadto nami ni ani, mangadto nami sa five N L Beach, no, pangadto sa Lukad diri na banda sa mua sa Burias. So diri lang mi sa duol kay para ang pag-uli dali lang pod kaayo ang pag-uli. Kay kapoy man pod usahay mo uli og lagyo pa kaayo imong ngadtuan. So maayo na lang gining naa sa duol, no, kay para ah, dali lang pag gusto nang mo uli aw diretso naa na dayon. So amo nang gipang arrange dira ang among mga dara. So naa naman pod sila nag-abot na, nagsunod lang man sila sa mua. Kay kami lang pod nagkuan sa kabal-kabal kay kami di man kaigo sa kabal-kabal. So dito pod sila sa ilang sakyanan na nga nanakay. So nauna man mi, so kami na anay ang nag-arrange diri ah, na party. And sila naa na dira na kuan. So nanggiilis na na sila, ready na sa pag sawom. So human naman namo dira ma-arrange ang mga pagkaon, amo na pong ready diri ang among mga sadiri para sa pagkaligo. So ayan ang mga giset na namo dira ang among ano, naghahakot mi sa lamisa kay para among patungan dira sa mga gamit.
Kaon na mo. May pakro.
Ayan, may naami pakro, nakapakro ko dayon nung time na nagsabi na mangaligo ko ng miso, nagdali-dali ko og pakro.
Uy, di man pud makita diyan. Dapat doon lang, te.
Ay ang pakro maganda sa dagat, no, lami kaayo siya kaunon.
Yes.
Kamatis.
Kilo ka?
Naa!
Ah, grabe na talaga.
Ako pa.
Preparado.
Ah, ah, dali na. Ah.
May dapat yung kutsilyo para sa tuyom. May matadtad na tuyom. Kulit.
Init ha, init, init. Opo, sayang wala mi tuyom dira na among pangaligo, wala kaya kakuha mi og mosawom.
Wine.
So diri kay sa mo ano, pag nangaligo parang uso na po siya na na ay permi tuyom. Kay ay talaga lang, ang tuyom is life. <laughs> Ay nako, kalami talaga sa tuyom or suwaki. Iyan ang ano namo pag nangaligog dagat, di talaga parang ano siya nga naagid ang tuyom kay pagkalami gid sa tuyom, butangan og suka, butangan dira og or lovely nag may mga kinilaw. Ay nako, talaga yan.